Magandang maganda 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh magbubutas kami. Ang bubutasin namin eh ito. Itong kulay puti na ito. Itong nakatayo na yung mahiwa- mahiwagang maso namin mga kapatid. Ngayon din ang mamaya-maya ang libing nito mga bandang alas 11 mga kapatid. Ang mga kasama natin dito ay sina kapatid na Mario. Ay mga kapatid. Kapatid na Mario. Saka siyempre ang inyong lingkod, it's me, kapatid Rene TV po. Ang ibang tropa eh kasalukuyan eh nasa biyahe pa. Inay! Sorry po, nasa biyahe pa. Bago sila kapatid na Buboy naman, si kapatid na Pusa, ay kapatid na Bebe, tinitingnan doon yung paglilibingan ng sanggol naman mga kapatid. Kaming dalawa ni kapatid na Mario ang nandito ngayon. So, belated ah, Valentine's Day nga pala sa lahat ng followers ko at saka mga manunood at sa mga walang sawang pagsuporta sa channel ko mga kapatid, belated uh, Happy Valentine's po sa inyong lahat. Tara mga kapatid, samahan nyo kami bumutas, baka butasin pa ng iba. Cameraman nga pala natin ngayon eh, si kapatid na ako naman ang kakanao. Kapatid, ayan. Dito hawak dito. Yan, mga kapatid. Tara! Butasin na natin. Oh.
Hmm? Maganda pa ang ilalim.
Ganda oh.
Medyo punti.
Oh, iniwan lang si Buboy doon.
Naglaba pa tita pa ako eh.
Ha?
Naglaba tita. Laba-laba day.
Naglaba ka pa?
Hmm. Ba damit ng bata.
Mabait, mabait. Mga kapatid!
Ay!
Oh, ngay- kararating lang ni kapatid na Edmar.
Arating lang eh, naglaba.
Naglaba pa. Naglaba, mga kapatid.
Laba pa ng damit ng bata.
Napakasipag, napakasipag. Shout out nga pala sa mga tiga-tramo.
Hindi, ito. Yan.
Sabi ni kapatid na Edmar.
Yun!
Yun.
Shout out! Lalo sa kaibigan ko din si Mario Romanes. I love you.
Wala.
Mahal na mahal ko kayo.
Nakaw.
Ah. Napakarami naman sa akong dala ng tatlo.
Tatlo daw yan eh.
Eh, tatlo
Ha?
Tatlo daw bubutasin eh.
daw, pero wala naman, oh.
Wala man laman.
Yung isa, bakit hindi itong kanila?
Puta na yan.
Ay, hindi ko dala cellphone ko.
Sabi kanina, no?
Oo.
Vlog ko rin sa
May tama din na ulo noon eh.
May mga ugat, kapatid. Absent.
Sabi hindi daw siya absent. Gawa isang libo.
Hindi na siya absent.
Puta ng tanga, kami tayo na naman.
You know?
Toyo yan.
Jo? Nahawakan lang yung kala mo na.
Ayun, may sako.
Meron ba?
Oo.
Ilan?
Baka dalawa yung laman ng sako, malaki.
O, di lang siguro yan.
Ah, may kinto yan, kapatid.
Mhm.
Ano sa akin?
Hmm, pa? Hmm. Na? Ha?
Ganda ng ngiti, Jo. Ano sa baba, kapatid? Dito sa baba.
Nilagay sa ako. Tinulak ko na lang, yo.
Bata yata lang papasok.
Mm, tapos ang butas ko lang ay siguro mga apat na hollow block.
Ay, kulang yon sabit yon.
Walong buwan lang, papasok.
Hmm.
Magaling talaga to.
Eh, 2099. Tama.
2099 na. <laughs> Mapigsasabi mo, Jo? 2099 na.
2025 lang tayo ngayon. Galing ka ba sa ano?
2000.
Time travel?
So, ano ba kapatid dyan?
Baka 1999.
Ginawa mong yan?
Na,
Ayan po, buto na po.
ma, ma, ay, ang tagal na naman.
Mga kapatid. Si kapatid Rene.
Vlogger po, taga Tres.
Si Isan
Makasama natin.
Ayan. Alright.
Siga ng sistema, si Buboy.
Inaano pa naman kita doon, kapatid.
Yan.
Sa vlog ko, yung ina, tinatag kita rin eh, sa FB mo.
Oh.
Mm.
Hindi mo na pala ginagamit yun, yung kapatid din rin eh.
Ay, yung sa channel, ano?
Di na.
Channel mo.
Facebook.
Oo.
Wala na, hindi ko na in-uploadan yun. Gawa ng
Hindi na.
Tinatag kita rin eh.
hindi na tinanggap. Ay,
Tingnan mo, lahat na nandun sa notification mo, nandun video ko rin no, sa'yo.
mm. ano kasi yung hindi na, na may paul yata ako doon. 30,000 ko, hindi ko na nakuha.
Hmm. Maayos pa naman yun.
Hindi na.
Hindi na.
Si Mita na mismo ang nag, ano.
Nangayaw sa'yo. <laughs> Sa YouTube wala na Paul yan.
Wala. Ah, ah, uh, naman yung YouTube ko.
Labatita, yo.
Saan daw yung isa?
Na.
Bubutasin.
Ay, sabi, bata lang eh.
Hindi, tatlo daw yun eh, di ba?
Tatlo raw. Hindi. Tatlo ba bubutasin ito?
Hmm.
No, sila po sa nakakaalam niyan.
Doon nga tayo yung pizza. Sa may ni, ano nila. Wala na.
Sila si Portorero dito ngayon eh.
Okay. Ayan na po buto mga kapatid.
Wala na.
Ito na.
Hmm.
Tapos meron pang isa na nasa sako. Huwag muna natin ilagay sa tabi.
Pero mga kapisa, ito na ang buto, oh. Pero mga kapisa, ito na ang buto. Meron pa nakuha yung isa pa sa loob. Ito pa yung isang buto.
Inugatan na ng puno ng ano, balite. Pumasok mo sa loob yung ugat ng puno ng balite.
Ang buto eh. Doon eh, inano sa huli.
Ay, mga kaibigan.
Ayun daw ang una noon eh. Ang unahan oh.
Hmm.
Isa na yun na po yung buto nasa loob din. Mukhang di maabot ho ng pala. Papasukin ho to.
Pasukan yan. Hanap, hanapin ka. Pagod ko ng bubong yan.
Isang buwan. Kung paano man yung <laughs> gano'n, no? Isa pang buto.
Laki naman naman.
Tara, tara. Sabay ba?
Tara.
Okay. Tapos andito yung nasa sako na. <laughs> So, hanggang dito na lamang po mga kapatid.
Ah. Ah.
Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe. At mag-like at mag-share din po. At pindutin ang bell button para lagi ko yung updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.